Kumusta, mahal na mamumuhunan? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa summary data ng kumpanya. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming pag-aralan ang bawat indicator ng organisasyong pinag-aralan ng mas malapit. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. Meta Platforms Inc., ticker, LAU. Ang pagsusuring ito ay batay sa kasalukuyang data simula noong Hunyo 18, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Meta Platforms Inc. nabibilang sa subkategory The Internet, 62 organisasyon ang lumahok sa paghahambing at ito ay napakarepresenta. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, 3 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.6 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, nakikita natin na ang average na resulta para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 3 puntos Meta Platforms, Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Meta Platforms Inc. at mga subkategory na kumpanya, nakikita natin na mahigit 12 buwan ang mga pagbabahagi Meta Platforms Inc. Nagpakita ng pagbabago ng 38.3%. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na 17.6%. Market capitalization ng kumpanya Meta Platforms Inc. nagkakahalaga ng US dollars 1,753.04 bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 10,253 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 159.8 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 1,023 bilyong dolyar. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Meta Platforms, Inc. Sa subkategory kapag tinatasa ang halaga ng stock market ay 17.097%. Ang book capitalization ay 15.617%. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay nagkakahalaga ng US dollars 43.15 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 27% ng kapital.
Rating ng pananagutan sa pananalapi ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 26.3. Ang average sa subkategory ay 29.2. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 point. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$66,639 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$71,142 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay 1.03. Ang average sa subkategory ay 6.5. Pagsusuri ng presyo ng stock ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, tolet, minus, 0.5 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$170,370 milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay pansamantalang tinatantya sa US$181,150 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 39.1% na may average na 22.4% sa subkategory. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 3.266%. Ito ay 423% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng 23,667,000 dolyar. Habang sa subkategory ay mayroong $4,521,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$899.7 libo, na may average para sa subkategory na 154.7 thousand dollars. Pagsusuri ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ng organisasyon ay 2,300,000 dolyar. Subkategory, $691,000. Kita sa bawat empleyado kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos.
Ang mga ibinebentang pagbabahagi ay 1.4% na may average para sa subkategory na 1.1%. Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 65% para sa kumpanya Meta Platforms Inc. Sa subkategory, ang antas na ito ay humigit kumulang 65%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$677. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$703. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa sa isang partikular na season ng sistema ng sanggunian sa pagsusuri ng stock. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng stock Meta Platforms Inc. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang ginawa. Huwag buksan ang deal dahil ang video ay isang pagsusuri. Salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system, GURU.Markets.